Hello mga kapatid! Nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng reaksyon dito kay Direk Noelsa at uh, napakaganda, napakatalino talaga ni Direk si Noelsa. Ayan mga kapatid, at pakinggan muna natin yung sinasabi dito ni Miss Yang at, uh, at makikinig nga tayo dito kay Direk Noelsa na talaga naman napakagaling po niyang ma- magpayo at yung kanyang reaksyon. Ano? Tayo po mahanga sa mga magagaling na reaktor. <laughs> Ayan po.
Ako, wala kang babayaran. Pupunta kayo sa Iloilo, very welcome. Ako mismo ang magwe-welcome sa inyo. Di ba? Never sila magbabayad, pero very, very welcome. Electricity bill, kung ano man ang mga bill-bill, ako na ho ang magbabayad, sarili ko na po yun. Di ba?
Tama.
Maganda yung offer ko para magkaroon mas, mas malawak. Hindi ako, hindi ako nanghingi, hindi ako nanghingi, uy, bigyan niyo ako kasi para may karoon ng landing pad, may bibigyan ako ng, ng pangkuryente.
Tama.
Wala akong ganon. Hindi ho ako ganon. May nanghingi ba ko ito na parang tulungan niyo ako isang haligi, isang poste sa bahay ng sa landing pad? Never ako nanghingi sa inyo, guys. No. Pa- kasi alam ko na, maka, na, na pag, uh, pag natapos yung project ko sa Iloilo, alam ko na may mga reactors na naman na nagbabantay lang na parang itatabnel naman ako everyday.
Tama po.
Hindi ba kayo natuwa nun, guys? Na ito, ito yung Kalingap lumaganap, hindi lang mismo sa Daet, hindi lang mismo sa Davao, kundi mismo sa Panay
Ay, naku. Tama. Ayan, may ads po si Direk Noelsa. Wag natin pong i-skip at uh, tulong na rin natin po sa kanya. Ah, alam niyo po mga kapatid, totoo po talaga to na ako, kung hindi po ako against. Kaya minsan po ako, minsan kung magre-reaction tayo, parang sinasabi kumakampi ako kay Miss Yang. Doon po tayo, mga reactor po tayo na uh, wala tayong pakialaman, di ba po? Kaya napakaganda po dito yung tayo po. Ayan, pakinggan natin si Direk Noelsa.
Ng landing pad itong si Yang Mi.
Mm.
Ang ganda talaga ng kanyang uh, vision, adhikain at proyekto para sa Kalingap. Totoo ba? Ito ba ay uh, dahil sa kanyang kagandahang loob o dahil sa gusto niya nga makakumpetensya ang Kalingap si Kuya Val, gaya ng sinasabi ng iba?
Mm. Hindi po. Ay, uh, hindi naman kompetensya.
Ang daming nag-iisip, ang daming advance mag-isip.
Tama?
Kung ako sa iyo, Yang Mi, huwag mo nang masyadong pinagpapapakinggan yung mga iba kong kasamahang uh, reactors.
Reactor.
Hayaan mo na lang yan.
Mm-mm.
Kung gusto mo talagang magtayo ng landing pad lalo na sa Iloilo, kung may basbas naman ni Kuya Val, eh, gora ka na dyan.
Bakit hindi? Di ba?
Gora ka na. Malay mo, kina-challenge ka lang pala ng mga kasamahan nating reactors para malaman kung ano ba talaga ang motibo mo sa pagpapatayo ng landing pad sa Iloilo.
Tama. Yes.
Kasi nga, sabi mo nga, wala nang poproblemahin pa sa gagastusin, sa mga gagawin, no, magpapacilitate, at lahat ay welcome.
Yes.
At ito ang magiging base, no, o landing pad ng Kalingap sa Iloilo.
Yes.
Hindi mo naman di ba sinasabi na landing pad yan ni Yangmi, di ba?
Tama.
Hindi naman, di ba?
Hindi.
At mapapabilang pa rin yan sa landing pad ng Kalingap.
Hindi po. Sa Kalingap.
Tama o mali?
Tama.
Parang, parang ganito kasi yan eh.
Tama, Direk.
Di ba may mga pabahay din naman ang mga Kalingap uh, charity vloggers natin. Sila Kindred, sila Papa Dan, yung mga nakapagpabahay. Yung mga nakapagpabahay na. At ito ay ibinibilang nila doon sa kabuang bahay, no?
Sa buong bahay ng Kalingap.
Pabahay ng Kalingap.
Tama, Direk.
So, nagto-total yan, nag-a-accumulate. Ito ay counted pa rin sa kabuang programa ng Kalingap. So, ibig sabihin, kung magtatayo ka ng landing pad para maging station dyan sa Iloilo, aba, syempre, ibilang mo pa rin yan sa Kalingap, sa bilang ng mga landing pad ng Kalingap, di ba?
Yes, Direk. Sa Kalingap, di ba? Yes, Direk.
Ipa-acknowledge mo pa rin kay Kuya Val para, para naman tumahimik yung mga ibang reactors.
Tama.
Pagtutulungan ka na. Pero ako, suportado kita.
Tama.
Ako bahala sa'yo.
Ako rin, Direk.
Wala nang gagawin, di ba?
Suportado ko rin si Yang Mi.
Wala nang poproblemahin pa si Kuya Val sa pagpapatayo sa Iloilo. Alam mo kung bakit?
Yes.
Pabor ako dyan para pag umuwi ako ng Iloilo, dahil uh, taga Iloilo ang aking uh, mahal na may bahay na si Elsa, eh, doon kami pupunta. Pwede akong makatulong kahit papaano dahil nasa Iloilo ako.
Kahit ako hindi taga Iloilo, tutulong din ako.
Yung mga gagawin natin dyan sa landing pad, pwede tayong uh, mag-business. Pwede rin naman tayong, uh, alam nyo na, magtayo ng uh, lugawan o ng mga kung ano-ano pang bagay na pwede nating pagkakitaan.
Tama. <laughs>
At yung kikitain, yung porsyento na kikitain dyan, ay itutulong natin, gagawin nating pondo para sa landing pad ng Iloilo.
Pundo. Yan! Correct ka dyan, Direk.
Diba?
Yes, Direk.
O, ano pang hinihintay mo? Huwag kang ma-discourage.
Matalino ka talaga.
Dapat gawin mong motivation, no? Gawin mong motivation yung mga sinasabi ng mga ibang reactor para naman mapatunayan mo na mali yung iniisip nila, na hindi ka, na hindi mo kinukumpetensya si Kuya Val, na hindi ka nagmamagaling sapagkat ipakita mo yung iyong tunay na puso bilang pinuno ng mga kailong.
Yes, correct ka, Direk. Sang-ayon ako sa iyo. Yes. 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 Mga
At dito nga, itatayo nyo ang bantayog ng mga kailong ni Yang Mi, yung bantayog ng landing pad sa Iloilo, sapagkat dito makikita ang tunay na kakayanan ng mga Ilonggo.
banday. Iloilo. Ilonggo. Eh, Ilong.
Di ba? Malalaman naman yan kung nagsisinungaling ka o hindi, kung may iba kang interes, sapagkat Yung ilong mo, ang mangyayari dyan, parang si Pinocchio kung nagsisinungaling ka, ito ay hahaba.
<laughs> Ah, ah, haba.
So kung hindi naman humahaba palang ilong mo, na kagaya ni Pinocchio, ibig sabihin, nagsasabi ka ng totoo.
<laughs>
Kaya kung ako sa'yo, wag mo na pinagpapapansin yung mga ibang reactions.
Yun. Correct!
Ituloy mo lang yan. Ako bahala sa'yo.
Tuloy-tuloy lang.
Ha?
Mm.
Suportado kita.
Ako rin.
Yummy, yummy. Suportado ka namin ni Papa Bal.
Ako rin.
Ito na nga yung pagkakataon mo para mapatahimik sila eh.
Ayun. Nandiyan pala si Papa Bal mo. <laughs>
Alam ko ang maraming ang uh, ayaw sa'yo. Marami ang nai-insecure siguro, no? Pero siguro mas marami yung trip kanila na kalabanin o kontrahin.
Kalabanin.
Eh, patunayan mo sa kanila na talagang yung adhikain mo ay para sa Kalingap.
Yes, tama.
Yung pagpapatayo mo ng landing pad sa Iloilo ay totoo. Huwag kang ma-discourage, huwag mong baguhin yung plano mo. Ituloy mo lang yan sapagkat kapag lalo mong hindi tinuloy yan, aba, iisipin nila na baka, oh, sabi na nga ba eh, nabuking lang tong si Yangmi kaya hindi na tinuloy.
Yes, tama. Tuloy-tuloy lang. Eh, lalo naman kang ibabas.
Kasi kung hindi, eh, baka ipagpatuloy niya yan.
Itinuloy. Ayun.
Kung hindi natin siya nireaksyonan. Hindi ko lang alam ha, hindi ko talaga alam.
Yes. Mm-mm.
Baka ako lang ang kumampi sa'yo dito. Siyempre, alam mo naman, kumakampi talaga ako sa mga magaganda at mga Ilongga.
Ay, hindi. Kakampi mo rin ako, Direk Noelsa. Ah!
Lalo na misis ko ay Ilongga. Di ba? Kaya mo yan, Yangmi. Ito na ang pagkakataon mo.
Tama.
Itayo mo ang bantayog ng mga Ilong, ng mga Ilonggo sa Iloilo. Libre naman lahat eh, di ba?
Tama.
Wala tayong poproblemahin.
Tama.
Ito lamang ang magiging landing pad pag nagkataon na hindi ka na magko-contribute o mag-aabono pa.
Tama.
Itong landing pad na manggagaling mismo kay Yangmi.
Tama, tama. Tama po yan.
Kaya, kung ako sa Yangmi, gawin mo na para magkaalaman na. Di ba? Huwag ka matakot. Kung mayroon kang uh, tunay na ipinaglalaban, ipaglaban mo. Huwag mong isuko ang laban.
Ipaglaban.
Sabi nga eh, huwag mong isuko ang iyong labanan.
Yung laba.
Pagkabigot, alinlangan, ulo sa isipan, mga pagsubok lamang yan.
Alam mo talaga, good vibes talaga ito si Direk, Direk Noelsa. Pero ang talino ni Direk Noelsa, ha? Alam niyo po mga kapatid, isa si Direk Noelsa talaga yung talagang matalino na direk na, na reactor. Alam mo, sa totoo lang, sang-ayon ako sa mga sinasabi ni Direk Noelsa. Ano, kung talagang gusto mo, ipaglaban mo. Total, ang sabi mo nga, iyan ay um, humingi ka ng uh, permission kay Kuya Bal, hindi mo naman iyan sinabi na hindi alam ni Kuya Bal. Pero sa totoo lang, Yangmi, para sa akin, tuloy mo, wag kang, wag mong iatras, patunayan mo na kaya mo. Kasi Nandito naman, maraming magsusuporta sa iyo. Ako sa hangarin mong makatulong talaga, imapaga, ipalaganap ang pagtulong. Sang-ayon ako dyan sa iyo, Yang Mi. Totoo lang. At alam kong marami ka nang natulungan. Natulungan mo na si Kuya Kalingap Nico, yung nasa, ah, nasa India. Isa sa mga natulungan mo. Napatunayan mo na yan. Maraming nakakaalam na marami ka na ang pinaaaabutan ng tulong. Di ba? Kalingap Nico, nasa India at may landing pa din. Pero, ni sino man, <coughs> excuse me po, <coughs> ni sino man, wala tayo pong narinig na kontra kay Kalingap Nico. No? Nung pagkakaroon niya ng landing pad. Bukod tangi na nagkaroon na plano na magkaroon ng landing pad, ito si Yang Mi, nako, hindi pa nga itlog ay naging sisiw na agad. Kasi po, issue. Dahil marami nga pong kontra kay Yang Mi, doon po nagsimula. Siguro po naman kung wala yan, uh, gusto nila si Yang Mi, lahat po yan aayon sa kanya yung panahon. Pero nga dahil maraming ayaw kay Yang Mi, yun, bawat kibot ni Yang Mi, <laughs> may issue. Dahil nga dito sa landing pad na plano niya, na siya nga po ay gusto niyang magkaroon ng landing pad para sila Kuya Val ay may extension doon na landing pad sa Iloilo na hindi na mangungupahan at wala nang poproblemahin sa mga bills, kung ano pa man, ay nagka-issue po mga Ginoo, di ba? Ako po, sang-ayon. Kahit alam niyo po kung sa kabutihan din lang naman sa pagtulong, ako po, sang-ayon ako sa sinabi ni Direk Noelsa. Ano po, mga kapatid? Kasi, iisa lang naman yan. Tama nga naman si Direk Noelsa na ang pabahay nga ng bawat Kalinga partner, kagaya nung isang araw o nung na nairibong cutting yung pinabahayan ni Al- Kalingap Alvin na ribbon cutting, naka pangalan sa Kalingap. Di ba po? Kaya napakaganda rin po na hangarin ni Yang Mi na magkaroon ng landing pad sa Iloilo. At least po lumalawak ang ating landing pad gaya na sa kagustuhan ni Kuya Val. Doon si Kuya Val hindi na mangungupahan dahil nga itong si Yang Mi ay May ino-offer na landing pad, gagawin na landing pad, yung kanilang bahay na siya naman po ay pinarirenovate niya, no? Na sa sarili niyang bulsa at sa sarili niyang kita dito sa uh, channel niya, di ba? Ganun po, napakaganda. At ako po, alam niyo po mga kapatid, pasensya na ko. Kung nagkakamali man ako, ako yung humihingi sa inyo ng pamin- na pasensya. Sorry. Dahil minsan talaga tayo, kung nagdi-deliver, minsan hindi natin po yun na sa kamadalian natin magsalita, hindi natin naiisip talaga na ganun, ay nasabi. Pero ang totoo talaga, ito po si Yang Mi, yung landing pad na sinasabi niya, yung bahay nilang iparirenovate, yun ay po sa sarili niyang kita. Alam naman natin may trabaho si Yang Mi. At kung sakali man po siya ay umuwi ngayong December, magcha-charity siya. At mayroon din po siya dyan na uh, lupa sa Daet. At pwede niya yung patayuan ng kahit maliit na kubo. Di ba? Para lang po makatulong, makapag-charity siya. Nanda, dami nga na dyan pumupunta ng uh, mga Kalinga partner sa Daet, di ba? Si Yang Mi pa kaya? Di ba? Na napatunayan niya na po na marami na siyang natulungan. Like kuos, di ba po? Tayo po ay wag natin po yung ibabas yung nakakatulong sa Kalingap. Kasi napapatunayan natin, marami na pong napatunayan tayo na si Yang Mi po marami nang natulungan. Hindi lang po si Carla at si Jomar. Sa Kalingap Angel, hindi ko na po yan kailangan isa-isahin. Baka sabihin na naman nanunumbat si Yang Mi. Sa totoo lang si Yang Mi hindi nanunumbat ha. Pinaalala lang niya kung ano po yung ginawa niya dahil hindi siguro nakikita ng ibang mga viewers na siya po ay marami na rin po pinaabutan ng tulong. Hindi lang po si Kalingap Rab, yung mga beneficiary niya po, hindi lang po. At isa pa dyan, si Kinred, na Kalinga partner po. Pinaabutan na rin po yan ng tulong. Di ba? Kaya po mga kapatid, tayo po ay wag tayo, wag natin i-underestimate ang isang tao na hindi natin kilala. Sa totoo lang natin, mga kapatid, ako, ayaw na ayaw ko po talaga yung mag-underestimate ako sa tao, lalo na kung hindi ko kilala. Dahil nakakahiya po kung lalo na po yung tao pala na yun, mas may kakayahan pa sa'yo. Ano po? I-underestimate mo yung tao, ay ikaw pala po ay wala namang kakayahan, ay nakakahiya po yun. Kaya yun ayaw na ayaw ko pong gawin sa ibang tao. Dahil pag ako'y binalikan na, sasabihin nyo, kayo, Ha? Ako lagi ang napupuna nyo, pero ang sarili nyo, hindi nyo nakikita. Iyan nga ang laging sinasabi ni Kuya Val, kung sino pa yung nakakatulong, yun pa ang binabanatan nyo. At yung hindi nakakatulong na wala namang ginawa para mamuna ng mamuna, ay naku po, iyon naman po ang hindi maganda. Di ba po? Ako nagsasabi lang po, mm, pasensya na po doon na doon tayo sa, yung wag tayo mang-iinsulto. Dahil kung tutuusin po, may trabaho naman po si Yang Mi. Di ba? At malaki na rin naman po yung sinasahod niya sa YouTube. At ang sabi nga ng sponsor, kung sila man ay tumutulong dito kay Yang Mi, wala na kayong pakialam. Dahil yun ay desisyon nila na tulungan si Yang Mi. Di ba? Iba rin po ang sponsor ni Carla. Alam niyo yan. Iba po. Talagang kay Carla lang po yan. Ka, ang sabi nga po, makatapos si Carla, susuportahan nila. Pero yan ay hindi po yan yung ano, kaibigan lang yan nila uh, doon sa ano, Team U S A at Australia. Magpe-friend pa rin po sila. Pero po, magkakaiba silang grupo. At iba rin po yung sponsor ni Jomar. Wala na tayo doon pakialam sa mga uh, mga sponsor na ito. Ang pinakikialaman natin po dito, yung tungkol po sa issue dito kay Yang Mi, na wala naman kung tutuusin, wala naman tayong pakialaman. Ano man ang gawin ni Yang Mi, ay pera niya yun. At kung mayroon pan po na gawin ng hindi maganda si Yang Mi, hindi naman palagay ko mga tanga yung mga sponsor nagsusuporta, di ba? Pero para sa akin, matalino si Yang Mi. Dahil pinangangalagaan niya ang reputasyon niya na hindi masira. Dahil alam niyo po, magkamali si Yang Mi na hindi na, isang pagkakamali yan na hindi pagkakatiwalaan na yan ng mga sponsor. Tandaan mo yun. Dahil ang tiwala po, hindi yan nabibili. At ang tiwala, respeto po talaga, walang katumbas na pera. Kusa yan na ipinagkakaloob ng mga tao. Lalong-lalo na po yung mga sponsor. Ano? Kaya tayo po mga kapatid, tayo mga reactor tayo. Nakadepende rin po tayo sa mga ano. Pero kung tayo po ay magre-reaksyon, wag natin i-underestimate po ang tao. Dahil hindi natin alam po kung ano ang kakayahan niya, kung anong mayroon. Baka may mas mayroon pa sila kaysa sa atin. Kaya po, mag-inay-inay po tayo. Yung iba nga po dyan, may mga sponsor pero wala naman po silang charity. Wala silang tinutulungan. Di ba po?
Mali o tama ako, mga kapatid? Di ba? Kaya tayo po, magdahan-dahan tayo magsalita. May sponsor man tayo kung wala tayong tinutulungan, para ano ang sponsor, di ba? Yun po ang ano ko, di ba? Itong si Yang Mi, may sponsor man siyang hawak, pero lagana po ang pagtulong niya. Hindi niya po sinasarili. Di ba? Babaybayan ko at alam ko po ang mga tinutulungan ni Yang Mi. Magsimula tayo dito sa bata na dalawang taon. Magkano binigay ni Yang Mi dyan? fifty thousand. Nakita natin yan sa vlog ni Kalingap Rab. Dito sa kamukha ni Lola Damiana, magkano binigay dyan ni Yang Mi? twenty-five thousand. Ha? Dito sa mga Kalingap Angel, alam ko po, ilan dyan sa Kalingap Angel ay natulungan. Lalo na po si Eden, na nagpaabot sila ng twenty thousand. At ngayon na naman po, tumulong din sila dito kay Kalingap Nico, yung may landing pad po sa Ninja. Sa India pala, hindi Ninja, excuse. Di ba? Sa India po. Si Kalingap Nico po ay nakapagpaabot din dyan po ng tulong si Yang Mi. Kasama ang mga sponsor niya. Di ba? Si Yang Mi po ang pinagkakatiwalaan ng sponsor, no? Yan, iulit-ulit ko po yan sa Team, uh, Team U S A at Australia po. Kaya ako po dyan ay umahanga ako sa kanila dahil pagtulong lang ang kanilang ginagawa through Yang Mi. Ano po? At uh, si Kenred, ha? Napaabutan din nilang tulong bilang Kalingap partner. O, ano ba? Sinaulo ba ni, ni Yang Mi? Nangihingi ba si Yang Mi? Di ba hindi? Pinalalaganap niya ang pagtulong. Like landing pad ng Iloilo, ako po dyan ay saludo. Malay mo, isang araw makarating tayo dyan sa Iloilo. Marami tayong kaibigan sa Iloilo, ha? Mga kapatid, itong kasamahan ko, Yang Mi daw ako ng Yang Mi, akala daw kung sinong pinagkukuda ko dito Yang Mi, yung mga padaan-daan po dyan, pag ako'y nakikita nyo, yung pala po, kilala si Yang Mi. Kaya hindi ko na lang sasabihin. Kaya nga ay, ano, pero may ideya na po ako. At mayroon tayo dyan nakakausap na taga Iloilo na around the world lang, malapit lang sa kanila. Malay mo, oh, total naiimbitahan tayo ng mga taga Iloilo. O Ate Malu, pag umuwi ka, punta ka dito sa Iloilo. Why not? 'Di ba? Ang dami natin kaibigan na mapupuntahan. 'Di ba po? Masarap ang maraming kaibigan na Malaya tayong pumunta kahit saan, di ba? May invitation sa atin. Kahit masabihin natin na giba-giba ang bahay, pag tao ang umimbita sa iyo, napakalaki yun na bagay. Ano? Doon ako tuwang-tuwa sa mga taong uh, umi- iniimbitahan ka, di ba? Kaya mga kapatid, sana naman po ay uh, lawakan natin, wag natin masyadong i-underestimate itong si Yang Mi, ano? Dahil hindi natin kilala ang kung ano ang buhay niya, di ba? Kung tayo, ah, nakikilala lang natin siya bilang reactor dito ng Kalingap, pero di natin alam kung ano talaga po ang katotohanan sa buhay niya. Kung may sponsor man po yan, hindi man yan po nanghihingi sa sponsor. Kusa yan ibinibigay ng sponsor at kusa yan pinagkakatiwalaan ng sponsor. Yun ang importante. Yun doon tayo hahanga sa kanya dahil pinagkatiwalaan siya ng sponsor. Ibig sabihin, may tiwala sila. Ibinigay nila yung tiwala dito kay Yang Mi. Yun lang po. Masa, maraming salamat. Kung ako man po, yung unang reaksyon ko at nagkamali po ako ay dahil hindi ko po talaga nabanggit na yung pagpaparenovate ng kanyang uh, bahay na gagawin landing pad ay pira niya. Hindi po siya humihingi sa sponsor dahil malaki na rin po ang kita niya sa channel niya at may sweldo pa siya. Ano po? Kaya mag-inay-inay tayo, wag tayo maging underestimate sa tao dahil hindi natin kilala. Dito lang tayo nagkakakilala sa ano, sa YouTube. Kaya mga kapatid, pasensya na, reactor din ako, no? Reactor kayo. Kayo ay inuan, uh, uh, yung opinion nyo, nauunawaan ko. Yung opinion ko ay akin din yun. Di, dahil tayo po ay reactor. May kanya-kanya tayo, may strategy tayong magreaksyon sa uh, kapwa natin. Pero wag tayo masyadong makakasakit ng damdamin. Ano? Dahil tao lang tayo. Pwede tayong magkamali, mga kapatid. Diba? Ah, ayan, mga kapatid, ay ako po ay relax na. Ah, iwas issue po tayo at uh, ito nga, maraming salamat po kay Kuya Val Santos Matubang dahil napakalawak ang pang-uunawa niya at pasensya niya sa ating <laughs> mga reactor. At ayan nga, suportahan natin sila at uh, Ate Edna Vlog at si Kalingap Rab at lalo na po ang mga love team ay suportahan na lang natin po, di ba? Ay sana ay ito na po yung huli kong uh, reaction dito sa ah, issue ng landing pad ni Miss Yang. Ano? Total, alam ko si Miss Yang marami na pong natulungan. Kaya saludo pa rin ako sa iyo, Miss Yang. At kung sakali man may karoon ka ng landing pad, ay kasama mo ako dyan, tutulong pa rin ako. Di ba? Dahil iyan po ay bilang isang kalingap, lilingap tayo kahit saan, di ba? Saan man tayo dako mapunta, lilingap pa rin tayo. Di ba po? Yan lang po ang masasabi ko. Ayan, good morning dyan sa Pilipinas at good night na dito sa Italia. Gabi na, no? Alas diyes na ng gabi po dito sa Italia. Hindi pa ako inaantok, mga kapatid. At sana po ay tuloy-tuloy lang po tayong ah, tumulong sa Kalingap. At ah, kung mayroon man po tayong hindi pagkakaunawaan, ay iyon po ay tayo mga reaktor po tayo. Kailangan po ay unawaan, lawakan na lang bilang isang reaktor. Respeto nga, di ba? Ayan, marami pong salamat. God, God bless you po at sana po ay pagpalain kayo ng Maykapal. At biyayaan kayo ni Lord. Ayan. Happy Friday po sa inyong lahat. Bye-bye! We love you!